Ang hirap namang tanong yan kasi lahat ng mga aklat ko under Lampara Books, paborito ko. Pero ang pinaka-meaningful sa akin ay, tada! Ito, The Day Max Flew Away, kasi kwento to ng aking pamilya. And as a writer, I always draw stories from my own experience and from the experiences of my children. At proud ako sa libro na to kasi naging finalist siya sa twenty eighteen Catholic Mass Media Awards Best Short Story for twenty eighteen.
Siyempre, ang Ako ay May Titi kasi ito ay isang malaking gamble sa akin bilang manunulat at siyempre lalo na sa Lampara Books. Dahil uh, nung ginagawa ko ito, matapos natin gawin, ay hindi natin alam kung magugustuhan ba ng market, lalo na ng mga batang Pilipino. At lalo na siyempre ng kulturang Pilipino na medyo uh, hindi pa tayo handa na pag-usapan, uh, lalo na ang mga bahagi ng katawan.
Uh, paborito kong Alamat ng Ampalaya ni Augie Rivera. At syempre paborito ko ang Obuko. No, bilang ito ang pinakauna ko talagang aklat. At bago ako magpanitikang pambata.
Uh, compilation ng kwento ni Rene O. Villanueva. Tapos sa English naman, yung ano, The Kite Flyer.
Ang pinakapaborito ko, konti lang naman yung Lampara Books na <laughs> nagawa ko. May bias ako syempre sa Burnay, ang Batang Palayan. Kasi kasama siya sa unang set of books na nilabas ng Lampara. So, and kasama rin, eh, siya rin yung unang-unang story na naisulat ko as a children's book author. Nauna ko pa siya sinulat ko sa Alamat ng Ampalaya. So, siya yung, so very special siya na finally, na, nailabas siya ng Lampara noong two thousand one. And then now, twenty-three years later, meron siyang new edition na nilabas.
Ako, nagbabasa ako ng mga local writers at the moment. Um, binabasa ko si Abdul Balde, isang local historian, um, gumagawa ng mga local myth sa amin. At the same time, nagbabasa din ako mga dula. Gusto ko mga gawa ni na Rod Rivera, ni na Dylan Lorca. At ayun, kasi mas playwright ako eh. When it comes to children's literature, binabasa ko ang Lampara, <laughs> syempre. Favorite book ko sa Lampara ay ang Tuwing Sabado. Binabasa ko siya kasama ang pamangkin ko. And ayun, masaya.
Ang paboritong ah, libro ko ay mga librong sinulat ni Rene Villanueva. Pero siguro ah, pinakamalapit sa puso ko yung Nemo ang Batang Papel.
Ang hirap naman ng tanong mo. Dalawa lang naman, ah, pareho ko silang gusto. Ang una kong aklat, ang Magic ni Paolo, ah, si John Mike Tejido ang nag ang illustrator. Ito naman, ako ay may Kiki, si Beth Parrocha, ah, ang illustrator. Pareho kong gusto dahil iba ang paksa ah, nung dalawa. Ah, yung isa, um, paggamit ng imahinasyon, pagiging malikhain, at ito naman, ah, pangangalaga sa katawan.
Three fun facts. Number one, I'm Army. <laughs> Number two, I love coffee. And I guess people know that by now. And number three, I've started a new hobby, which is pottery and ceramic making. Nakaka-relax, I tell you. Go for it.
Ah, ako ay ah, nagsusulat ng uh, aklat pambata para sa mga batang Pilipino. Tinitignan ko na ito ngayon bilang isang hanap buhay, isang profesyon. So mula sa pagiging hobby lang, no, naging kumbaga part ng aking uh, profesyon ng pagsusulat para sa mga bata.
Ako, uh, mahilig ako magpatawa kahit hindi mukhang mukha ako seryoso. No, uh, syempre mahilig akong kumain. At saka nakatira ako sa Baguio.
Meron akong dalawang chikiting na lalaki na sila yung nagbibigay ng buhay at kwento. Nagbu- nagbibigay buhay sa lahat ng kwentong naisulat ko.
Meron akong magnet collection. I-check nyo na lang sa Facebook page ko na sobrang dami, libo-libo na. Hindi na kasya sa ref ko, so bumili na ako ng dalawang whiteboard na malaki, nakadikit doon. Yung iba nakatago, ganun. So, sinimulan ko yun nineteen ninety-six. Pero lately, na-stop ko na eh. Pag nagta-travel ako, hindi na ako masyado bumibili. Yung, pero yung mga friends ko, binibigyan pa rin nila ako pag nagta-travel sila. Yun, ah, isa yun. Tapos, meron din akong collection sa Facebook ng mga funny signs. Mahilig ako mag, mag-picture ng mga nakakatawang sign or baka mali yung <laughs> grammar, gano'n. Or mga kwelang, kunyari, mga laundry signs na pawitihan yung mga yan eh. So, mahilig akong mag-collect nun. Meron akong alagang aso na Chorky, Chihuahua Yorkie, si Hachiko, at naturuan ko siya mag-smile. <laughs> Ang dami ko na ituro sa kanya na, sa, sa buong buhay ko ngayon lang ako na, ngayon lang ako nagkaroon ng aso na natutong mag-smile. Tapos pag sinabing smile, talagang lalabas yung ngipin niyang gano'n, nagsismile siya, lalo kung may bisita, gano'n, nagsismile siyang gano'n.
Umaarte ako sa entablado. Uy. <laughs> Um, pangalawa, hmm, pan pa, ang hirap ha. Mahilig ako sa children's literature. Kahit um, medyo ano na tayo, past twenties, no? Nagbabasa pa rin ako ng um, children's books. And then, pangatlo, gusto kong mag-travel around the world.
Gusto ko ng mga Mickey Mouse na t-shirt. Um, magaling at gustong-gusto ko yung nag-a-assemble ng parts ng mesa, <laughs> mga furniture. Magaling ako doon. Yung drawing lang yung guide, nabubuo ko. Um, interesting. Unang draw na isinulat ko, tula. Nagsimula ako sa tula.
Siyempre, I write for myself. <laughs> I know I have stories to share, but though I write for myself and that's my purpose, I have always the child reader in mind. So yung mga kwento ko, kinakailangan mabasa ng mga mam-, ng mga batang mambabasa.
Uh, para makapag-produce tayo ng mga aklat pambata para sa mga batang Pilipino, uh, masarap kasing lumaki bilang Pilipino, no, mula sa pagiging bata hanggang sa pag, uh, pag, pagiging adult, na kinumpleto yung buhay pagkabata mo ng mga aklat pambata na sinulat para sa iyo. At syempre, yung nasasalamin mo yung sarili mo sa mga aklat na hinahawakan. So, yun yung dahilan kung bakit ako nagsusulat para sa mga batang Pilipino, para maging kumpleto ang buhay ng bawat batang Pilipino.
Uh, ito talaga yung ito talaga yung disiplina ko sa akademya. Kasi guro ako, um, uh, assistant professor ako dati sa Ateneo de Manila University. No, uh, thesis ko ang mga kwento ni Lola Basyang, naging, naging dissertation ko rin ang uh, panitikang pambata ng Bicol at Manila. No, so, ibig sabihin, ito talaga yung disiplina na gusto kong puntahan. Uh, bukod pa doon, nagsusulat ako ng mga aklat pambata at dulang pambatang musikal dahil mahal ko talaga yung mga bata.
Uh, kaya ako nagsusulat ng mga kwentong pambata. Parang gaya ng sinabi ni Sir Aldi, parang paying forward. Kasi yung mga kwentong nabasa ko nung bata pa ako, uh, parang gusto ko ring i-share sa mga kabataan, lalo na sa mga Filipino kasi uh, marami sa maraming Pilipino diyan na hindi pa nadi-discover pero merong mga talagang na na talagang talento at uh, sa pag, pagpipinta, sa pagsusulat, kahit ang anong larangan, tayo mga Pilipino, ano, hindi pwedeng matawaran yung galing natin. Kaya kaya natin makipagsabayan sa mundo.
Why do I write? Because I need to write. <laughs> Kasi, kasi wala akong ibang alam gawin kundi magsulat. At saka, siguro dahil may, mahilig ako magkwento, kaya, kaya ako napasok sa pagsusulat ng mga kwento pambata. Ganun. And gusto kong, kung may gusto akong iparating na mensahe o iturong lesson or magagawa ko yun sa aking mga stories. Ganun.
Preserve memories. Um, isa sa mga call ko bilang isang writer, ang um, maging documenter din ng ating history. Part ng, part ng history ang ating mga memorya. No? So, tayong mga tao, um, kailangan din nating um, i-preserve yung mga moments ng life natin. Example kay Mama Ising, I think she deserved to be <laughs> um, to be preserved yung, yung, yung aral, yung mga masayang alaala at malulungkot na alaala kay Mama Ising. At yung process niya ng pagsasantigwara ay kailangan i-preserve. Kaya ako nagsusulat. And um, hindi lamang sa pagsusulat kasi gusto ko rin magtanghal sa entablado. Kaya din namin Isinasatanghal, eh, tinatanghal sa entablado ang mga naisusulat para din maipakita at hindi lamang siya makulong sa libro. So, yun, to preserve and showcase at the same time memories.
Why do I write? Um, I write to please myself as much as to please and guide others, particularly children. Nagsusulat ako para gabayan ang mga bata at tulungan din ng mga magulang, mga guro, mga tagapangalaga ng mga bata na magabayan yung mga bata.